Magandang araw po mga kapatid. Dito ako ngayon sa ilog, sa may sasahan, para maglagay ng pang-trap ng alimango. Baka sakaling may mahuli tayo bukas ka tsamba. Kailangan itong itali mga kapatid para hilain to kinabukasan. Baka makahuli. Sa ngayon mga kapatid, dalawa muna ang ilalatag ko. Dalawang piraso lang muna nga trap. Salamat mga kapatid. Bukas uli. Tingnan ko baka makahuli.